Na-announce na po ba yung magandang balita sa atin? Magandang hapon sa ating lahat! Good afternoon, lalong-lalo na sa ating mga magsisipagtapos mula sa P C I S T. Congratulations po sa inyo. Masaya po ba tayo? Yung mga nasa likod, di ko po kayo marinig. Masaya po ba kayo? Siyempre, binabati at nagpapasalamat din tayo sa mga kasama natin. Hindi ko na isa-isahin ang lahat, ano? Pero siyempre, nandito po ang ating Congressman Roman Romulo. Nandito po ang mga konsehal natin, Konsi Warren, Konsi Simon, uh, yung mga junior city officials natin ay uh, nandito rin po uh, sa mga uh, kasama, mga partners natin mula sa TESDA at iba pa. Uh, siyempre, sa mga opisyalis ng uh, P C I S T mismo o sa ating P C S D O. Alam niyo naman po yung ginawa natin itong nakaraang uh, isa o dalawang taon. Iksian ko na lang po kasi nakakaya sa mga nakatayo. Pero alam niyo naman po yung mga ginawa natin na streamlining, rationalization ng H R natin at ng iba't ibang opisina. Dati marami tayong iba't ibang programa na maaaring maganda naman yung mga iba't ibang programa at, at, at uh, opisina, pero pinag-isa po natin para ma- mas mapalakas pa ang puwersa at uh, isa lang naman ang pangunahing layunin natin. Gusto po natin gumawa ng mga programa na makakatulong sa mga Pasigueño, pero yung tulong na hindi panandalian lamang. Kasi financial assistance, minsan kailangan medical assistance, minsan maubos. Kahit malaking halaga, mauubos at mauubos po yan. Kaya prioridad po natin na oo, kahit kailangan natin gawin yung mga short-term assistance paminsan, mga financial assistance, pero dapat prioridad natin ang mga programa na mag-i-empower sa mga Pasigueño, mga programa kung saan magkakaroon ng karagdagang kaalaman, karagdagang uh, kakayahan, karagdagang karanasan at skills ang ating mga kapwa Pasigueño. At kaya ito pong uh, programa natin uh, sa P C I S T, kung di ako nagkakamali, nasa humigit kumulang dal- uh, dalawamput, uh, uh, dalawampung kurso ang uh, represented po dito ngayon. Iba't ibang uh, skills ang tutunan natin at sana magamit natin hindi lang sa isang linggo o sa isang buwan, kundi panghabang buhay po ito, panghabang buhay. Pero siyempre, uh, meron din tayong na-announce na po ba yung magandang balita sa atin?
Alam niyo na po, hindi ba? Siyempre, alam niyo naman po pag may graduation po tayo uh, sa ating P C S D O, kay balik, kayo isa sa unang batch na ito na po yung forma ng opisina natin, ano? Pero siyempre, uh, pinaka-importante yung sertipiko, yung skills na nakuha po natin. Pero hindi naman po mawawala yung konting pandagdag sa puhunan po natin na sa halagang uh, four thousand pesos per graduate po. Meron din tayong uh, mga starter kits para sa mga magsisimula ng negosyo. At ang magandang balita po, at least yung starter fund, yung four thousand, uh, ang ginawa po natin, minabuti po natin ng mga opisyalis po ng uh, P C S D O, kasama siyempre ng ating City Council, ni Vice Dodot, uh, sa tulong din ni Cong Roman, ay uh, mas mabilis na po kung dati matagal-tagal pa bago, no, aabot ng ilang linggo ng processing bago mabigay yung starter fund. Ngayon po, sa graduation day mismo, ay uh, binibigay na po natin. Isa na lang po. Hindi, huwag na kayo maingay para mabilis na lang po yung mensahe ko. Isa na lang po, ano, paalala ko lang po sa inyo. Yung iba baka magsisimula ng negosyo, baka may magagandang ideya pero medyo kapos tayo sa puhunan, baka yung idea natin medyo kailangan ng dagdag kapital. Meron din tayong tapat loan. Meron din tayong tapat loan. Pwede po kayo mag-avail. Ay, uh, mag-inquire lang po tayo kung paano yung tapat loan natin. Muli po, hindi ko na masyadong hahabaan. Ako'y masayang masaya para sa inyo at sana masaya din po kayo. Congratulations sa more than one thousand three hundred graduates natin. Maraming maraming salamat po. Yung distribution, bukas po pala, hindi pala ngayon. Baka magkagulo tayo dito. Bukas po. Maraming salamat po.